Dini na nga yan. Wala nang panggatong, hindi nalalambot ang baka.
Antay tayo na! Antay mo ang tubig ko! Huminang sumulong. Ulagang grape mo.
Pasalamat kat may tulo dyan sa inyo ngay wala. Diyos ko po, pag ang dalawang yun ang inasahan mo, asahan mo, gabi na makakapagluto. Ah, ah.
Ready na ang mga kawali eh. Sa kasala.
Tingnan mo naman at... Hoy! Aring bilik niyo gagayakan pa bago pa kayo makapagano dyan ng baka!
Ayan ang pinagmamayabang niyong malingas!
Tuma! Unli ngas be! Ngas be! Nakakalambot ng baka!
Diyos ko!
Pamadali ng pamadali. Ang tulo naman ng gripo yung gagaihi ko. Magaling. Saan dyan ilalagay?
Magpasalamat ka't may tulo.
Saan daw ilalagay?
Saan ilalagay?
Patay, yun, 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 yun.
Dito na lang.
Yun, yun, yun.
Kaya mo pinagmamadali, eh, hindi naman pala hugas bang kaserula.
Ayun ang lalagyan.
Ako'y wag niyo maanhan pagka ganito kayo may hawak na gulok eh. Sige.
Okay. Okay.
Sige.
Ihahampas kita sa lubo mo.
Mamaya pagsasampalin ko kayo ng hawak kong sandok na aray.
Ang tatapang ang aking mga magulang.
Ari po ay may mamamaysan kami ngayon.
Patay.
Patay! Malamang ulagang magsalay.
Ang ng sandok.
Ang hirap lang kasama mo yung mga ulaga.
Tutugaok to lalaeng.
Lahat na to.
May nilagyan kasi.
Within 5 minutes lang po, gamit yung tungko namin ay lalambot na yung baka.
Wow, within five minutes.
So, orasan natin, 5 minutes lang po, pwede na siya kainin.
Five minutes, mainit ang ulo, hindi ang baka lalambot. Hindi mo naman ang kahoy. Hindi mo, at galit na naman yan. Galit na naman.
oh.
Paano gan lilingas? Ang kahoy nga'y kakapraso na. Binusan pa ng tubig ang loob.
Tingnan niyo naman guys. Oh.
Diyos ko po. Wala nang gin...
May daya, may dadayo po ng kape. Ang sexy.
Hello pa!
Aray ko, ang sakit na kala.
Hindi ko na kinakay.
Hindi.
Diyos ko.
Hindi.
Ang tita of the century!
Ibig, mag-ibig na ako. Guys, iibig na ako sa pamilya nila.
Bakit?
Hindi ko na sila kinakaya.
O imo kolot.
Ayan, nag-ibig na po siya.
I nominate you.
Three points po kay Kulot kasi ma-high blood lagi siya.
Eh, sinama, sinabi nang nag-ibig na ako.
Hindi, nag-stay ka pa eh.
Eh, vacation naman, vacation.
Ano, ilang points kay Kulot?
Magbavoluntary.
101%. Kung ayaw mo na sa pamilya namin.
Sadya!
Pagpig ka lang naman ng umpisa pa lang. Kaya mo
Yan.
Hindi ko naman kayo tinuring na pamilya.
Dito nga na ako.
Lahukan mo nga ng asin ang kape mo.
Tanga ka pa.
Oo nga, kung magaling ka, ibuhos natin.
Lahukan mo nga, kung magaling ka.
Okay, hindi magaling.
Appear, hindi ka magaling eh.
Kala ko gay naibig ka na.
Hindi, sinasama niya pa rin ako eh. Tumanggal ko mag-whistle, oh.
Upo naman ako guys, may kape ako.
Oo, basag ang eardrums ng katabay.
Sabihin mo kasi kay Sisi, ilabas yung upuan niya.
Ba't di ayaw na rin ilabas?
Ako tigilan nyo, yun ay panloob lang.
Uuwi na nga lang ako.
Ilalabas ko din sa lupa. Ang kakapal naman ng pagmumukha ninyo.
Doon tayo magluto sa loob.
Matapang eh, ma- ma- madamot, madamot.
Guys!
Pa paano ng kape ko? Ah, kape ko na.
Pangloob lang daw yung bagong ano, yung bagong upuan. Sabi ko magluto kami sa loob para nakaupo.
Mulmul mo.
Palman.
Hahakutin lahat ng gatong guys.
Asa ga yung luma? Sira na lahat?
Sira. Sinira na este.
Lahat?
Di ba, te, isang natira, pinutol-putol ng lahat.
Lalo pang lumambot ang
Ano sabi mo sa upuan?
Be, ayaw ilabas ng upuan. Puputulin ko ang upuan iyan.
Ga!
Puputulin.
Sabi ko, doon ka umupo sa takip ng kaserola habang nagpapainit, wala din mang upuan, na- mauna pa lumambot ang kipay mo kaysa sa baka. Manyapat na ano yung nagmamata sa ete mo ang gold, 99 karat.
Ayun, nasulak na, nasulak na.
99.9. Sabi sa iyo, 2 minutes na laang.
Hindi pa nga nasulak.
Two minutes na lang. Tapos sila man ang ano, ang monoblock mo, bakla.
Ba, hindi ko yun nilalabas. Ay, lupa. Babaon na ng babaon sa lupa, ipapasok sa loob.
Ha! Tapos ngayon, yung bagong-bagong upuan ko ay palalabas mo?
Ay, ipalabas mo yung bagong upuan.
Ay magtiis tayong mga nakatayo lahat!
Yung mga pangit ng...
Uy, sila yung nakaupo, kami nakatayo.
Oo. Upo.
Nakakaawa naman yung isang yun, tulala na.
Yung naibik. Paupo hindi na yung naibik. Ibik, oh, okay.
Ayaw kasing ilabas ng upuan.
Si Lips, may mauno.
Gayon nga ang gagawin. Eh, ayaw ni call center.
Tapos lagyan ng plastic. Lagyan ng magazine, tapos plastic.
Ba't ga hindi kay Lips at yung upuan ko ang pinag-iinitan niyo?
Ay, malaki yung iyo eh.
Wala at ginagamit sa kasalan yung aming monoblock. <laughs> Apat na piraso.
Mailayo rin, baka rin maigatong pa.
Inilipit ko dun sa iyo. May hambalos ko sa iyo.
Hindi naman pantay na bakla ka.
Ang tapang ah. Ang tapang ni Mi.
Sorry, Tombi.
Bakla, hindi pa!
Sorry, Tombi.
Hindi pa la, lalo ng...
So- Sorry, Tombi.
Parang pag yung mga pamilyang ito, sakit sa ulo.
Oo.
Hoy, nalula eh, bakla.
Magaling nga. Pasikat ka eh.
Mi, lawayan mo nga ako, Mi.
Mi.
Dilaan mo daw. Kulot.
Dilaan mo nga ito, Mi.
Ay ano?
Ang asin.
Yung mobi daw ang dilaan mo.
Mi, lawayan mo ako.
Ayaw panlawayan yung mobi eh.
Tanga, arila ang tanga ka.
Ang inyo.
Ang tang ina natin.
Mobi caramel?
Babalik ka.
Kahit pa yung Moby Milk.